Mahilig ka ba sa resing resing mga idol? Subukan nyo ito. Honda V T I Bigote Shave, naka B sixteen stock engine. Okay. Matibay po basta Honda. Alam niyo naman mga, mga pops dyan, mga Honda lovers. Makikilala niyo po ang, uh, uh, makina pag sinabi natin na B sixteen. Rare pops, no? Rare, rare, tsaka mahal, no? So eto, kung kursunada mo tong auto, mabibili mo siya hanggang Biyernes, idol. Ha? Biyernes, uh, October twenty-five. Kung gusto mo lang, eh, pag ayaw, wala tayong magawa, no? So yung mga mahilig mag-racing-racing dyan, yung mahilig sa classic car, I think ito ang bagay para sa'yo. Pero take note, idol, ha? Hanggang bukas lang po. I-P M nyo lang ako kung kursunada nyo tong auto na ito. Malay mo, ito na yung dream car na iniintay mo. Ano mga issue dito? Yung issue dito, idol, uh, expired registration, kasi nga hindi ito ginagamit daily. Ang aircon na uh, walang fan belt tsaka freon. At halata naman ang pintura, idol. Yan lang, ano? So yan lang po. Sa, sa mahilig sa Honda Racing Racing dyan, i-P M nyo lang ako. Take note, hanggang Friday lang ng October twenty-five. Bakit po? Kasi sa twenty-six, merong autocross dito sa amin sa Zamboanga, idol. Kaya, ah, mag-isip-isip ka. P M ka lang. P M mo lang ako, idol, anytime.